Yung dalgona, sumikat din ito eh. Yung niluwa mo, yung paano ulit yun?
Kumbaga kumain ako ng mga ingredients ng kape, tapos pagsuka kong ganun, lumabas yung pasit canton. Eh, content ko yung kahapon, yung pasit canton sa Inidoro.
<laughs> Hindi pa natunaw.
Lumabas sa Dalgona Coffee. Kaya mas nag-trending siya sa Malaysia ata, sa Vietnam, sa yun, sa YouTube.
Oo, tama. <laughs>
Kasi yun, ang gulo talaga. Kumbaga nagulat yung mga tao, ba't lumabas sa pasit canton? Wala ka namang kinain na pasit canton.
Ah, so hindi pa natunaw yun yung kahapon.
Oo, hindi pa natunaw yung pasit canton sa Inidoro.
So solidong-solido yun, oo.
Kaya yun, oo, si Luido, dalawa sumabog yung Dalgona sa pasit canton, ma'am.
Oo.
Tapos yun din napanood sa akin ni Loonie, yung rapper.
Ayan, yan, yan. O si Loonie kumanta ng Abante. Ano naman yun kay Loonie?
Ayun, saludo ako kay Loonie kasi kumbaga idol ko siya dati. Tapos sabi ko, Loon, Idol Loon, tatagusin din kita, kumbaga mamimit din kita in personal. Tapos nung February, ay nung High Minds, nagkita kami, tapos sabi niya, pinapanood din kita, Dalgona Coffee sa Pasit Canton, nung nasa loob ako.
Mm. <laughs> Iba, iba.
Yun, grabe, kumbaga, to, iba't iba talaga yung vibe, kumbaga, pinapanood ka ng idol mo, ang sarap nun.
Oo, oo. Tumatak ka. Oo.